Asa na natin? Ayan, good morning. Ayan, good morning, good morning mga Kabicolana. Welcome back sa ating munting channel. For today's vlog, nandito tayo ngayon sa bukid. Ayan, dahil may bagyo. Pumunta kasi kami doon sa may ilog dam. Tiningnan namin kung malalim sobra yung tubig. Malalim nga. Tumuloy na rin kami dito sa may bypass road para umikot kasi umaga naman ngayon. Tiningnan namin yung sitwasyon ng kapaligiran kung ano ang palagayan. Ayan ang sitwasyon dito. Paulan na naman. Ayan, nakakatuwa lang yung mga palayan. Sobrang green na green ang mga palay. Nakakatuwa. Sayang lang kung masasalanta ng bagyo. Dahil nananalanta kasalukuyan si Bagyong Crising. Nakakatuwa yung mga palayan, no? Ayan, napakaganda ng paligid. Ayan, ayan, no, bypass road ito dito sa may San Miguel, Bulacan, papuntang Kamias. Yan. Madalang pa ang sasakyan na nagdadaan dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11.
Wala. Ano yun? Bilang 1, 2, 3.
Ayan, kasalukuyan yung maliit na ilog. Ilog talaga. <laughs> Irrigation ang tawag dito. Ayan. Halos mapuno-puno na rin ng tubig. At ayun, ang Lexus TV, nag-jogging-jogging doon. Ganda ng kapaligiran, oh. Mga Kabicolana, good morning. Dito kami ngayon sa aming hacienda. Binisita namin kasi may bagyo, baka yung aming palayan is ano na, pagkapa na. Pakita mo yung ano. Ganyan.
Yan po yung pag-aari niyang dike. River dike.
Ayan guys, pabalik na tayo doon sa may ano. Pabalik na tayo doon sa may highway. Pauwi na tayo. Ayan na naman ang malakas na ulan. Ang sarap sana langhapin ang sariwang hangin dito, yung fresh hangin dito sa tabi ng ano, irrigation. Kaya lang aabutan tayo ng ulan. Kaya pabalik na tayo doon sa may kung saan nando doon. <laughs> Kung saan nando doon si Lexus TV. Ayan. Napakasarap sanang tumambay doon, oh. Kahit na may bagyo, kaya lang abutan na tayo ng malakas na rain, rain, go away. Come again another day. Ayan, bye-bye muna everyone. Thank you for watching guys. See you next vlog. Ayan. Maraming salamat nga pala sa mga hindi nag-i-skip ng ads at sa lahat po ng nagsusupport sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Basta maraming salamat talaga. Ayan. Thank you for watching guys. See you next vlog. Babu!